Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Liezel Mengullo po ang inyong lingkod at nagsasabing, business, mind on your business. Okay guys, kung bago ka sa aking YouTube channel, mag-like and subscribe na po kayo para maging updated kayo sa aking mga ina-upload. At syempre, andito na naman po ako dahil meron naman tayong letter sender! Kaya naman, pakinggan niyo po ang kwento ng buhay ng ating letter sender for today. Ito na guys, ang letter sender for today. Dear Liezel Mengullo Vlogs, magandang araw po sa inyo at ganun din sa mga manonood ng iyong YouTube channel. Uy, kakaiba to ah, ang letter sender na to ah. Thank you so much. Magandang araw din sa iyo. At syempre sa lahat ng makapanood ng video na ito. Sana po ay magpatuloy pa po ang inyong YouTube channel. Isa po akong followers niyo, Ma'am Liezel, dito sa inyong YouTube channel at pati na rin po sa inyong FB. Wow! Patouch naman yan. Kaya naman, nalaman ko na mayroon po kayong pakulo sa inyong YouTube channel. Oh, I see. Bago po ako magbahagi ng aking kwento, nais ko pong malaman mo na idol ko po kayo, Ma'am Liezel, Lady Rider. Mas malaki pa sa inyo ang iyong motor. At martial arts instructor po pala kayo, ma'am. Uy, palakpak tenga ko nito, guys. May followers ako, charot. Thank you so much. At matagal na din po kayo na nag-organize sa community at naging president ng iba't ibang organization. Wait lang ha. Naniniwala na ako na follower kita at subscriber ka ng YouTube channel ko. Pero wait lang ha. <laughs> Letter sender po ito ha. Yun, kayo po yung magkukwento at ng inyong experience at hindi po yung buhay kong ikikwento dito ha. <laughs> Funny tao, pero ano, thank you so much. Na-appreciate ko din naman itong, isa lang naman ito sa pagpapatunay na talagang follower kita. Hindi lang sa aking YouTube channel, kundi pati sa aking Facebook account. Okay. Kakaiba to ha, ikaw yung letter sender ko na ikwento mo dito ng kunti lang naman. Medyo madami-dami pa nga ito, pero mahaba kung ikikwento mo <laughs> yung buhay ko. Charing! Okay. So, ito na, tutuloy ko na. Bago po ako magpatuloy sa aking sulat, salute po, ma'am, sa mga kagaya mong babae na madami ang nagagawa. Oh, thank you so much. Thank you, thank you. Itago mo na lang ako sa pangalan na Ruben Padilla. My God, bakit naman Ruben Padilla ang pinili mong pangalan? Hindi ka naman bad boy. Sa bagay, si Ruben Padilla naman ngayon, eh, hindi na siya bad boy. Isa na siyang senador. Okay. Nais ko po ibahagi ang isang chapter ng buhay ko sa pakikipagkapwa-tao. Oy, wait lang. Isang ikot ka dyan sa pakikipagkapwa-tao. Liezel Mengullo po ang inyong lingkod at nagsasabing business, mind on your business. Patlastas lang naman. Okay, nais niyang ibahagi ang isang chapter ng buhay niya sa pakikipagkapwa-tao, guys. Eto na, exciting ng story ng buhay niya, ng chapter ng buhay niya. Noong hindi pa ako nalilipat ng work, ang mga ka-workmate ko po ay mababait. Ganun talaga, mababait yung mga ka-workmate natin. Dahil ako ay may talent at alam ko sa computer. Dahil ako ay may talent at may alam sa computer. Ito ay ginamit ko sa trabaho.
Kaso sa TESDA lang ako nag-aral at experience na din. Oo, ay huwag mo nilalang lang ang TESDA. Ang daming natutulungan ng TESDA ngayon, guys. Ang daming natututo sa TESDA, mga short courses na nag-aaral sila sa TESDA at nagiging career na nila at nagkakapag-work sila dahil sa natutunan nila sa TESDA. Kaya malaking bagay yan kung nag-aral ka sa TESDA. Malaking bagay yan. Ang daming natututo dyan. Yung iba, napupunta na ng abroad, nag-abroad sila dahil sa kanilang mga natututunan sa TESDA. Ay, siguro, sa pagkakaalam ko ata ang TESDA, parang may tumutulong din sila yung mga naging estudyante nila. Parang balita ko lang ha, I'm not sure kung tama yung nabalitaan ko. Parang yung mga students nila, pagkatapos nilang matuto or ma-accomplish or makagraduate sa TESDA, tinutulungan din nila makahanap ng work or tinutulungan nila na makapagtrabaho sa abroad. Parang may ganun yan. Parang nabalitaan ko lang, hindi naman ako sure tungkol doon. Okay, so, ituloy natin ang isang chapter ng buhay niya. So, TESDA siya, nag-aral at na-experience na din. Meron akong naging katrabaho. Ito na guys, so this is about ka-workmate. Naging katrabaho na pinag-aralan niya lang ako. Oh, exciting. Pinag-aralan niya lang ako. Kaya pala, ang bait-bait niya sa akin. Dahil may kailangan lang pala siya sa akin. Ganun naman. Ang tawag dun, manggagamit. <laughs> Oo, may hugot. Ang tawag dun, manggagamit. Kaya pala ang bait-bait niya kasi may kailangan pala siya sa akin. Okay. Dumating ang time na naituro ko sa kanya ang lahat ng aking kaalaman sa computer. Ang bait mo naman, Mr. RUBEN PADILLA. Talagang itinuro mo sa kanya ang lahat ng iyong kaalaman sa computer. Dahil nagtiwala ako sa kanya at magaling makisama. Ayun naman tayo eh. Kumbaga, sa tiwala, nagtiwala na naman, ito naman tayo, dito naman tayo sa trust o tiwala. Nagtiwala siya sa kanyang workmate dahil nga ito ay magaling din makisama. Yun pala, kinopya niya lang lahat ng kaalaman ko. Ouch. Grabe to.
<coughs> Excuse me po. Lumipas ang ilang buwan. Parang nakakagigil tong katrabaho mo ha, Mr. RUBEN PADILLA. Lumipas ang ilang buwan nang makabisado na niya ang trabaho namin, siniraan na ako sa mga bossing. Ito na yon. Ito na yung naging output ng pagtitiwala niya sa katrabaho niya. Siniraan na niya ako sa mga bossing at inilaglag. Ang sama naman niya, no? After all, pagkatapos niyang, kunin yung kaalaman niya, kopyahin yung kaalaman niya, pagkatapos niyang gamitin, sisiraan na niya at ilalaglag. Ang sama naman ng ugali nito, no? Sino kaya itong walang kwentang kaibigan, katrabaho na to, no? Akala mo, walang pamilya. May pamilya ba ito para gawin niya ito sa kapwa niya na manira ng kapwa, di ba? Lahat naman tayo nagtatrabaho para sa ating pamilya, di ba? Okay, ituloy natin. Mukhang nagigigil ako dito sa katrabaho niya eh. Hanggang sa siya na ang nakikita na gumagawa ng trabaho. Ouches naman, no? Kumbaga, siya nagturo, sa kanya nanggaling yung talent, yung kaalaman, tapos siya na yung sinisiraan, lalaglag. Ang nangyari, naging useless na po ako sa paningin ng mga bossing. Ouch, ang sakit. Hindi ko na din kinaya ang paninira sa akin. Alam niyo guys, sa government, mostly sa government, hindi ko masyado alam sa mga private company ha, pero parang the same din lang yata yun. Ako kasi, ang work experience ko is more on government. Grabe ang lupit talaga sa government. Grabe yung siraan, sipsipan, kumbaga, nagpapagalingan, pero ibang pagalingan minsan eh. Kagaya nito nang nangyari sa kanya na itinuro niya yung kaalaman niya sa trabaho, pero nung natuto na yung katrabaho niya, nakabisado na niya, siniraan naman na siya. Diba? Kumbaga, ginamit lang siya. Merong mga taong manggagamit. Sobrang pressure sa government kasi ako experience ko din sa work. Grabe ang lupit. Parang matirang matibay talaga. Ganun.
Yung iba niyan yung mga makakapal ang mukha, yung mga <laughs> about work. Ang dami kong actually gusto sabihin about sa work, lalo na kung government, grabe as in. Pero sobrang hahaba ang video to kung sasabihin ko pa yan. Actually, nakarelate lang ako dito sa kwento niya, ha. Kasi, kumbaga, after all, ginawa niya yung lahat-lahat, yung effort niya, pero at the end pala, gagamitin lang siya ng isang ka-workmate na nagpakilala sa kanya, na kumbaga naging mabait sa kanya. Yung pala kinuha lang yung tiwala niya, and then inilaglag din siya. So, dumating yung time na hindi ko na din kinaya ang paninira sa akin. Kaya naman, nawala na ako sa work. Oh, ay, sad naman. Nawala na ako sa work, hanap na lang ng ibang work. Kakalungkot yung ganito, no? Eh, paano kung may family siya? Paano kung wala siyang iba? Swerte lang niya kung, hindi kasi tinapos yun. Swerte na lang niya kung meron siyang family dito sa Manila, or swerte na lang niya kung meron siyang mga kamag-anak na tutulong sa kanya. Pero pag wala talaga siya, kakalungkot ang buhay na meron mga kagaya niya na nawawalan ng work dahil sa mga taong galit sa kanya o sa mga taong gusto lang sirain siya. Ganun. Di ba nakakalungkot yung ganun? Paano kung you're working for your family? Paano kung ang pamilya mo umaasa lang sa'yo tapos mawalan ka ng trabaho, di ba? Nakakalungkot. Di ba? So, yung mga taong ganun, mga walang konsensya, akala mo yung wala silang family, di ba? So, ayun guys, sabi niya, hanap na lang ulit daw siya ng work. Maraming salamat po sa inyong YouTube channel, Liezel Mengullo Vlogs. Mabuhay po kayo, idol. Gumagalang, Ruben Padilla. <laughs> Grabe kasi Ruben Padilla talagang itago mo ko sa pangalan ng Ruben Padilla. <laughs> So, ayun guys, yung kwento niya about sa co-work, sa isang chapter ng buhay niya na yun yung naging experience niya sa kanyang trabaho. At ngayon, wala na siyang trabaho at naghahanap na siya ng bagong trabaho. So, I wish sa'yo, Mr. Ruben, makahanap ka ng bago mong work at huwag mo na masyadong, advice ko na lang sa'yo, huwag mo na lang masyadong ibuhos ang lahat, huwag mo na lang masyadong ibuhos, ibigay yung buong tiwala mo sa mga katrabaho, lalo sa na-experience mo ngayon na meron talagang mga tao na manggagamit, naggagamitin ka lang at kukopyahin, aalamin ang iyong mga kaalaman Para ito ay magamit nila at yung ang masama pa doon, gagamitin pala ito para siraan ka din. Kumbaga sa'yo na nga nanggaling yung talent. Kumbaga tinuruan mo na, no? Parang yung ano, sinubuan mo na, inalagaan mo na hanggang tinulungan mo na, kumbaga, pero at the end, tuklawin mo pa pala, parang ahas, no? So, that's all for today, guys. Sana po ay suportahan niyo pa po ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa iyo, Mr. RUBEN PADILLA. Thank you so much. Ayun nga guys, so medyo na-touch ako dito sa kwento niya, sa isang chapter ng buhay niya. Grabe, nakarelate talaga ako. Parang gusto kong magalit dito sa aking <laughs> YouTube channel. Sino kaya yun, no? Pero hindi naman tayo, ano eh, kumbaga, hindi naman tayo perfect. Kumbaga, lahat tayo merong ups and downs. So, darating din ang panahon na yung taong yan ay bibigyan niya ng reason. Kumbaga, minsan may mga dumarating sa buhay natin, may mga umaalis na binibigyan tayo ng pagsubok para tayo ay lalong maging matibay sa buhay. So, another lesson learned na naman guys na ating natutunan for today's video guys. Kaya naman, kung bago ka sa aking YouTube channel, please like, please view, like, and subscribe para maging updated ka sa aking mga i-upload sa aking YouTube channel. Kaya naman, Liezel Mengullo po ang inyong lingkod at nagsasabing, business, mind on your business. Abangan!